In-announce recently ng Steam na magko-collect na sila ng V A T on all purchases made on their platform starting on June one, twenty twenty-five. This is to comply with Republic Act number one two zero two three, also known as the Value-Added Tax on Digital Services Law. Hindi lang gamers ang apektado dito. Kung may Netflix ka, Spotify, YouTube Premium, Adobe Suite, Canva, CapCut, apektado ka din. Basically, lahat ng foreign-owned online services, website, or applications ay sakop ng batas na ito. Di bale, meron naman tayong local options. Ayon sa principal author ng batas na ito, na si Joey Salceda, ginawa raw ito to make our local digital products more competitive and to support our creatives. Pero teka lang, magpapaloko, hindi naman mababa yung presyo ng mga local digital products natin. Tataas lang yung presyo ng mga foreign digital products. And remember, value-added tax ito. Isa itong tax na ipinapasa sa end consumers. Sa madaling salita, tayo na naman mga middle class ang ipit dito. Balak ko nga sana bilhin yung Monster Hunter Wilds kapag discounted na siya. Ngayon kasi medyo unoptimized pa. Kaso nga lang, dahil sa digital V A T na ito, yung price niya na three thousand four hundred ninety, magiging three thousand nine hundred plus. <laughs> Ang wild nun, man! To be honest, baka hindi ko na-afford yung ibang subscription sa amin kapag may digital V A T na. And siguro, hindi na lang muna ako bibili ng games.